Alright, first experience ko going to Baguio. Siyempre, bumili muna ako ng Bonamine panlaban sa Mailuhin katulad ko. Okay, sa part na to, almost 1.5 hours namin binabaybay ang Skyway. At dahil first time ko nga, namangha lang ako. Almost one decade na kasi kung hindi nakakabiyahe ng Maynila. Okay, stop over in Mexico, Pampanga. Ang ganda dito. Yung CR dito, ang lamig! Tapos malinis pa. At may mga binebenta dito kung ano-ano, furniture, mga kakanin. At syempre, hindi ako bumili. Kasi baka isuka ko lang. Pangalawa, hindi naman ako nagugutom. Sakto 5:07, nakarating kami ng Baguio. At nag-stop over kami dito sa Food Taste. Dito kami kumain ng umagahan. Medyo na-amaze ako dito kasi yung pagkain dito, sakto lang, nakaka-amaze yung pag-order mo dito ng pagkain kasi o-order ka sa waiter, tapos ang magdi-deliver sa'yo ng pagkain ay robot. Angas, kaya lang medyo na-disappoint kami kasi nung idineliver sa amin yung pagkain, hindi robot, kundi waiter. Na-disappoint kami at nanghinayang kasi naka-ready pa naman yung mga cellphone namin para mag-video. Well, ganun talaga. Ito pala mga kasama ko sa Baguio. Si Ate Che, si Chong, mag-asawang Llamas, si Konsehal Joey, si Glory Del, at si Maring Amy. Shout out there! Yan, naka-peace pa. Hi! At si Ate Emma. Si Ate Emma at saka yung kanyang anak na si Jared. At si Ma'am Pohas. Hello, Ma'am Pohas. Siya po yung aming photographer. Ang isa sa pinakamabait kong bossing. At si Solen at si Asinet, yung mag-ina. Tapos, siyempre, ang inyong lingkod. At finally, eto na po yung order namin. Dumating na. At dahil sa waiter ang nag-deliver ng pagkain namin, nakiusap ako na kuhaan kami. Picturean ba? In two shot lang. O, di ba? <laughs> Alright. At dito na nga, ay nagsimula na kaming kumain. Dahil sa gutom, kahit mainit na sabaw, sige, lantak pa rin. Yung kinakain ko, para siyang sa, ano, sa Chowking. Ang lambot ng beef. At sabi ko nga kanina, sakto lang. Pero sa taong gutom, masarap. Sabi nga eh, walang hindi masarap sa taong nagugutom. <laughs> Alright. Ang dami ng servings nila dito. Hindi talo sa kasa. Kumbaga, mabubusog ka talaga.
Itong kinakain ko, saktong-sakto sa panahon ngayon kasi malamig kasi dito eh. Malamig dito at mas lalong malamig pag nasa labas ka na. Parang centralized yung aircon dito. Malamig. Siguro dahil na rin sa bagyong dumating, tapos habagat. Kaya ganun siguro kalamig dito. At dito nga ay tapos na kaming kumain. At maliwanag na rin sa labas. Nililinis na ni Glordel yung aming mga pinagkainan. Pinagpapatong-patong lang. Pero usually may naglilinis naman talaga diyan. Nag-CR muna kami para hindi kami abutan ng ihi sa biyahe. Okay, dito ay papunta na kami ng palengke para mamili. Para pagdating namin sa transient house, eh, hindi na kami lalabas para bumili pa. Kasi malalayo yung mga tindahan dito eh. Talagang aabutin ng mga 15 minutes to 30 bago ka makarating sa palengke. Speaking of palengke, pahirapan din ang parking dito. Yan, kung mapapansin nyo, nasa side lang yung mga taxi na Innova. Okay, dito na nga namin idinarap sila Ate Che kasi wala nga maparkingan. Tapos, hindi ko nalaman na nagtaob pala yung cellphone kasi kumukuha ako ng pera pang share sa pamamalengke nila Ate Che. Hindi na kasi ako sumama kasi baka magkawalaan, lalo na kami matagalan. At after naming mamalengke, napagdesisyon na namin na pumunta ng The Mansion. Speaking of The Mansion, 1908 nang simulang itayo ang The Mansion. At ang naging architect nito ay si William E. Parson. And naging resident ito ng mga matataas na opisyal ng mga Amerikano, katulad ng gobernador at general. 1935 nang ma-turn over ito sa Malacañang Palace. Tapos ginagamit na lamang itong venue sa mga big event. That time, ang presidente pala natin ay si Emmanuel L. Quezon. Yun lang. Para sa kaunting kaalaman, after namin sa The Mansion, nagpunta naman kami sa Mines View. Dito eh talagang magaganda ang mga view at saka maganda rin spot sa picture-picture.
Isa pa ng angulo.
Dito tayo sa Baguio, may ano, Mines View. Galing.
One, two, three, smile. Isa pa, one, two, three. Smile.
Ganda sana kung hindi naulan. Pero kung hindi naman naulan, malamang walang fog.
Hindi siya ganyan ka-foggy.
Ito.
Picture po. Picture.
Kapal ng ulap, oh.
Pag sinipon ka, <clears throat> pag sinipon ka, Adel, may virus ka na. <clears throat> Panay ang tikhim ko. Mukhang ako yata ang may virus. Bigla kasi nangati lalamunan ko dahil sa lamig ng panahon. Hindi naman kasi ako sanay dito sa lugar na to. Pag napasalubungan mo ng ano, at dahil sa wala pa sa time schedule yung aming transient, naisipan namin pumunta ng SM Baguio. Pasilip ko lang, medyo fast forward ito eh. Minamadali ko lang kasi baka maiwanan ako sa sasakyan. <laughs> Pero hindi naman mangyayari kasi nag-aantay naman kami. Dito yung mga bundok dito, 80% eh puro bubong o building ang mga makikita mo dito. Unang naisip ko dito, landslide. Kasi nakita mo naman, oh. Puro building, bahay. Kakaunti na yung mga puno. Grabe. Halos puro bahay na yun. Hindi tayo mga sasakyan na madaan. Nasaan na ba yun? Ayun. Medyo malayo yung aming transient house. Kaya dito, pumunta muna kami dito sa isang bread hotel. Sikat na hotel daw dito sa Baguio. Eh, naiihi yung isa kong kasamahan. Sabi nung Konsehal Joey, kunwari mag-i-inquire lang, pero ang totoo niyan, maiihi <laughs> talaga. Kaya dito muna kami dumaan. Kasi baka mapaihi sa loob ng van eh. Iyo. <laughs> At dito na nga, itatapusin ko na yung video kasi malolobat na yung cellphone ko. Thanks for watching. Bye-bye!